Ano ba yung usap-usapan na lumaki na daw ang ulo mo at mayabang ka na ngayon? Hindi ka na daw namamansin kapag walang dalang regalo.
Grabe.
Grabe, no?
Walang
Ito naman yung pinagmamalaki kong Chicken Joy at saka yung Pares Overload ko na lechon kawali at saka chicharon bulaklak. So, pero mayroon din naman tayong barbecue, may chicken inasal.
Ayun. Oo.
Pero, siyempre mag-isa ka lang naman, kaya ito lang muna ipapatikim ko sa'yo, baka di mo naman makain lahat.
O, hindi pa ako nag-aalmusal, ah. So, kayang-kaya ko yan. Teka muna. Bakit pares?
Pares kasi, ano, kasi di ba,
Yun naisip mo, bakit pares? Hindi lugaw, hindi ano.
ito kasi bago ko nag-start, ah, nakita ko kasi talaga in demand yung negosyo Pares dati sa mga kalsada. Eh, di ba kalsada naman ako galing. So, kaya ito yung naisip ko, i-business, kasi parang mas madali kapag Pares yung tininda mo, mas maraming bibili at saka pagkain siya.
Ah, okay. So, eh, kung galing ka sa ilalim ng tulay at walang-wala ka, paano ka namuhunan?
Ayan, ito na nga, nag-start tayo, hindi muna Pares. Nag-start tayo ng five thousand pesos na ito kung saan sahod ko ito ng construction worker ako.
Ah, nag-construction ka?
Yes, construction worker ako dati.
Talaga?
So ngayon, uh, kaya ako nawala sa pag-construction kasi di ba nag-pandemic, bawal lahat ng mga nagtatrabaho.
Correct.
So may naipon akong five thousand pesos sa sweldo ko. Ayan yung pinuhunan ko ng sigarilyo, soft drinks, ng una yung mga tinda ko dati. Ganyan, tapos yun nga, medyo maging maganda naman at saka naging masinop ako yung kitaan doon. So hanggang sa nag-ipon na nag-ipon. Tapos may friend din ako na wala ng trabaho kasi dahil sa pandemic, sa pandemic, ano naman siya, tigaluto. So dito ko na-adapt yung pagluluto ko sa kanya, tinuruan niya ako.
Ayun, okay.
So, kaya naging Pares na siya ngayon. Pero may mga sigarilyo, soft drinks pa rin naman ako nandito. May Diwata Mini Mart ako. Hindi ko rin nawala yan siyempre kasi diyan ako nag-start.
Diwata Mini Mart, why not?
Ayun sa kabila, oo. Ano lang yan?
Ang, kas ang kasunod na niyan, Diwata Mall.
<laughs> Hindi yung mini mart ko sa
Diba? Diwata Mall.
Yes, ma'am.
lamisa lang nakalagay.
O, bakit? Libre lang naman
Tinawag ko lang siya na ano,
Yes.
mangarap.
mini mart para mas maganda pakinggan.
Yes.
Naku, Day, libre lang ang mangarap.
Yes.
Mangarap ka na ng malaki.
Correct, wala namang bayad mangarap kaya Diyos ko mangarap tayo.
Diwata Mall.
Pero kailangan talaga pag nangarap tayo, action na natin.
Yes. Correct.
Kasi walang imposible pag nangarap tayo with action na makamit yung pangarap natin.
Eh, ano yung sikreto? Kasi ang daming, uh, ang daming mahirap, di ba? Ang daming mahirap, pero ang dami ring tamad. Uh, ang daming mga nakatira sa ilalim ng tulay. Ano yung sikreto para...
Kasipagan lang ang sikreto at sa diskarte sa buhay at laban lang sa mga pagsubok sa buhay, huwag kang sumuko. Kasi pag sumuko ka, hindi mo makakamtan yung ganitong klaseng ano, oh, di ba?
Oo.
Yung hindi, hindi mo makakamtan yung pangarap mo kasi sumuko ka, eh, hindi mo nilaban eh.
Correct. Mabuti hindi ka napunta sa masamang bisyo.
Hindi naman.
Oo. Hindi naman. O, sinubukan.
Nasubukan ko rin pero para, hindi para ipagpatuloy pa natin, wala namang magandang maitutulot yan.
<laughs> Oo. Totoo.
Diba?
Kasi nagnenegosyo ka na, wag na, hindi ba? Okay, so, yung regular na pares, hindi ito yun.
Hindi.
Paano mo naisip na ang rekado mo ay chicharon bulaklak at saka, ano, ano ba?
Ah, lechon kawali. So ito na nga, dati kasi beef pares talaga ako with beef mami.
Lechon kawali?
Ganun yung tawag dito sa mga pares kanto.
Oo, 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 oo.
Kaya lang, sa lugar namin, sa sobrang dami na magpaparis, parang pare-parehas na lang kami ng tinda. Nag-isip ngayon ako ng kakaiba. Naisip ko yung overload. Actually dati yan, may kasama pang tuwalya yan, tapos balat ng baka o baboy ba yun, ay mga ganyan. Kaya tinawag ko siyang overload.
Okay.
Ngayon sabi ko sa halagang one hundred pesos with under rice, parang lugi ako. Tinanggal ko ngayon yung ibang kasangkapan dyan, ginawa ko lang dalawang menu para hindi makulugi sa under rice. So, lechon kawali na lang natira at saka chicharon bulaklak. So ayan, dyan ako nakilala, yan yung pumatok sa tao.
Talaga. So may kita ka naman. Sabi nila, paano pa kaya kumikita itong si Diwata? Eh, napakamura. So, kumikita ka naman.
Mayroon naman, barya-barya lang, hindi na ako naghahangad ng malaking kita. Ang importante dito, marami tayong napapakain na busog na busog sila, marami tayong natutulungan. Ako naman kumita lang ng five hundred, three hundred. Matira, okay lang, basta ma-shoulder ko lahat ng expenses ko, masuldan ko yung mga tao ko, lahat ng mga expenses ko, mabayaran ko, okay na yun sa akin.
Ah, gano'n talaga.
Pero may kita naman, kaya lang hindi talaga kalakihan.
Ah, oh, pero eh, ang yaman mo na. Paano nangyaring yumaman ka?
Hindi ako mayaman. Actually, yung pera ko, bigay-bigay lang ng mga mayayaman din.
Ah, gano'n.
So, oo, wala pa akong yaman, madam. Gumanda lang ako, pero hindi pa ako mayaman.
Oo. Okay, ang mga quotable quotes niya, one-liners. Dating nabubugbog, ngayon dinudumog. Sino na ang bumubugbog sa'yo?
Kasi di ba nabugbog na ako dati, yung nag-viral ako sa balita, yung mga time na nasa ilalim pa tayo ng tulay nakatira. Ayan yung trending ano ko na nabugbog ako. Tapos yun, okay naman.
Okay, ano yung peklat mo niyan? Nakikita ko ito.
Ay, ito, oo.
Ano nangyari dyan?
Ano to mukha ko ng boyfriend ko dati, kaya lang iniris ko na kasi naghiwalay na kami. Wala na siyang karapatang manatili sa katawan ko.
Ah, boyfriend, ano ginawa naman sa'yo dyan? Binuhusan ka ba ng asido?
Hindi, pina-iris ko lang. Ako lang nag-iris niyan.
Oh, ang ginanong ganon, inukit-ukit mo?
Mm-mm, pina, ano ko, pina-iris ko doon sa kilala ko nagtatato. So, ganyan lumabas. Pero okay naman, hindi naman siya masakit.
Yan! So ngayon, hindi ka na magpapatato.
Hindi na ako magpatato ng mukha ng lalaki ko kasi ano, pag naghiwalay kayo, babakas naman siya pero wala na siyang mukha.
Ay, walang...
Tinanggal ko na, o, piklat na lang matitira.
Oo, kailangan siguro, kailangan siguraduhin mong may forever bago ka magpatato, ano?
Kaya nga eh.
O so, ano naman ang feeling ngayon na sikat ka? Pumila po kami dito, ha? As in, naghintay po ako. Ba- <laughs> para matapos yung unang nag-interview sa kanya. Nahuli pa ako. Ang aga kong nagpilik mata, ha? Para sa'yo, ha?
Kaya nga. Pasensya ka na ha, kasi ano talaga.
Nagme-makeup ako ng alas sais ng umaga talaga para dito. So ano naman ang feeling na sikat ka na ngayon pagkatapos ng buhay mo dati?
Ayan, ano, masarap lang sa pakiramdam, feeling maganda, pero nakakapagod din pala. So,
Nakakapagod talaga yan. O, magsalita ka lang dyan, kakain ako.
so, okay lang naman, okay lang naman ang feeling ng isang maganda pala, kasi ngayon lang naman ako gumanda ng ganito.
Okay.
Nakakapagod, pero laban lang.
Okay.
Tapos syempre, di ba, yung mga ibang hindi lang napapicture kung ano na lang anak sa buhay na pinaglalaban. So, Ako naman talaga minsan, busy sa negosyo natin, di ba? Ang hiniling ko lang naman, minsan bigyan niyo ako ng time para makapagtrabaho din, di ba?
Oo na.
Kasi hindi naman pwedeng dyan na lang ako nakaharap sa camera ng buong maghapon kasi hindi ko na namamanage yung tindahan ko, napapabayaan ko na.
Correct. Uy, thank you ah. Pinakain mo pa ako.
Ay, walang anuman, madam.
Oo, salamat.
Ang sinasabi kasi nila dati talagang madalas, pag hindi daw kilalang tao, hindi ko daw pinapansin.
Suplado ka. Oo.
Hindi totoo yan. Sila madam kasi itong mga to, naka-schedule to.
Correct.
Diba?
Correct.
Katulad ng nauna kanina, naka-schedule yon. So ngayon kung gusto nyo naman ma-entertain ko na katulad kila madam, magpa-schedule kayo ng araw. Kasi di ba pagdating nyo dito, biglaan na lang tayo, tapos may ginagawa ako. Pag sinabi kong mamaya na, galit kayo, masama na ugali, nagbago na, huwag naman ganun.
Tama.
Pero kung yun ang gusto nyo, ay hindi ko naman kayo mapipigil doon kasi kayo yan.
So, nakakarating sa'yo yung mga pambabash sa'yo na gano'n.
Actually, yes. Kasi napapanood ko naman sila sa social media talaga. So, yun lang.
Tapos, ah, paano ka pumatol?
Asa,
Pumapatol ka?
minsan, pero pahapyaw lang. Kasi ang importante kasi sa akin, negosyo ko, hindi naman sila eh. Kasi alam mo ba, pag alam ko hindi naman makakatulong sa akin, hindi ko pinapatulan kasi mas focus ako sa negosyo ko. Kasi dati wala namang ganyan eh. Kasi at the end of the day, ako pa rin naman mag-aangat sa sarili ko, hindi pa naman, hindi naman din sila eh. Kasi imagine mo, nasa ilalim ako ng tulay, yung mga kahirapan ko, wala naman yung mga yan eh. Natulungan ba ako ng mga yan? Hindi naman, para intindihin ko sila ngayon. At saka nagsikap ako ngayon, hindi ako nabuhay sa hingi-hingi.
Totoo naman.
Mga sinasabi nyo, pag walang dala, kung hindi kayo entertainin. Nagsikap po ako. Tumayo ako sa sarili kong paa para makaangat ng konti sa buhay. Kaya huwag niyo sa akin ipamukha na nanghihingi ako sa mga nagbibigay sa akin. Sila lang po yung nagbibigay sa akin. Nagpasalamat din naman ako. Pero sasabihin niyo na parang umaasa ako sa hingi. Hindi po totoo yan. Alam niyo po kung sa gaano ko kasipag. Kahit diwata.
Ano nga bang pangalan mo? Hindi. Hindi, nakalimutan ko pangalan niya kasi ang sarap ng pares. Makakalimutan mo yung pangalan mo. Kasi masarap. Ang...
Salamat, madam.
Ah, Diwata nga pala, no? Okay, sige. So, yung bumugbog ba sa'yo, napatawad mo na?
Ah, wala na yun kasi actually yung isa nga nandito na sa akin, nagtatrabaho pang gabi.
Ah, totoo ba?
Di ba, friend ko rin naman yan sila, kasama ko sa ilalim ng tulay. Pero okay na yun. Sabi ko nga, lesson learned. Lahat ng pagkakamali natin sa buhay, sana matutunan natin.
Teka muna. Yung isa pang binabash sa'yo na binigyan ka ng kotse, binigyan ka ng milyon, anong balak mong gawin doon?
Actually, ano, um, tinabi ko yung pera para for my future. Kasi plano ko talaga mag-expand pa ng Diwata Pares.
Okay.
So, lahat ng binigay na yun sa akin, actually si Madam Rosmar ang nagbigay niya sa akin.
Okay.
Tapos yung sasakyan naman, na binigay sa akin nung, ano, nung may-ari ng isang kumpanya ng sasakyan, ginagamit ko naman dito sa tindahan ko, pamalimalengke, service ko. So malaking bagay yun. Kasi, ah, nag, oo, nagagamit ko siya pag namimili ako kasi pick up yun eh, may kargahan sa likod.
Ang ganda ng pamalengke niya.
Malaking bagay yan para sa akin.
So yung pera nakatabi, nasa ano, nakatago.
O yung mga pamilya mo naman, ah,
Ayan yung mother ko nandito sa akin, sa bahay, kasi mother ko may edad na seventy-four, so hindi niya rin kaya magtrabaho. Ang ginawa ko na sa bahay na lang siya. Sa mga kapatid ko nandito sa akin ngayon, mga pamangkin.
mga da- dating nasa probinsya ngayon nandito.
Oo, nandito sila ngayon.
Taga saan kayo?
Samar ako, Northern Samar.
Ah, Northern Samar. Malayo rin. So, ah, nakakatulong ka na sa pamilya. Medyo mas maganda na ngayon ang buhay.
Yes naman, nakakatulong. Hindi naman maganda, pero kung hindi kami dati nakakabili ng ulam na halagang one hundred pesos, may nakakabili na kami at saka nakakain na kami ng three times a day. Kung dati one day one eat lang kami kumain minsan, so ngayon na kumakain na kami ng tamang oras. So yun lang naman ang pinagkaiba.
So, wala kang balak na taasan ng konti ang presyo nito para naman medyo bumilis naman ang asenso.
Actually, kung kaya, pinag-isipan ko pa nga eh. Pero sa ngayon, kasi mas tinatangkilik nila yung price ko, tapos underas may price of price. So dyan lang muna. Pero pag dumating sa point talaga na hindi na kaya, uh, bakit hindi natin taasan kahit man lang limang piso. Pero sa ngayon, okay pa naman. So, kulang muna tayo kasi baka mamaya, pwede naman lima, sampu taasan natin.
Limang piso talaga, limang piso talaga.
Kasi mag magbubukas na rin ako ng bagong branch sa Quezon City. So this twenty-eight, magsusok opening na ako.
Ah.
Isang, isa pang branch sa Diwata Pares. Quezon City branch.
Oh, huwag mo kami kakalimutan, ha?
Ay, invite kita doon para sikat yung parisan ko.
Oo. Darating ang araw, ako naman ang mangungutang sa'yo. Diba? So ano ang gusto mo ngayon sabihin sa lahat ng kagaya mo na patuloy na nagsusumikap sa buhay?
Kaya sa lahat po na nangangarap na kagaya ko, ituloy-tuloy nyo lang kasi ang swerte sabi ko nga, dumarating na lang yan sa tao. Kung hindi pa para sa iyo ngayon, huwag ka lang sumuko kasi malay mo bukas, sa'yo naman dumating yung swerte. So, uh, pagpatuloy nyo lang kung ano yung mga pangarap nyo, kung anong gusto nyo sa buhay, na wag, wag lang kayo susuko sa laban ng buhay kasi malay nyo bukas, di ba, kayo naman yung swertihin. Ganun lang yan. Pag sumuko kayo, hindi dating sa inyo yung swerte kasi sumuko kayo.
Correct.
So kung may pangarap kayo, sundin nyo na at tuloy lang ang laban. Kung nadapa kayo, bangon ulit, lalo nyo pang galingan. So yun lang.
Yun lang. At kumain na tayo.
Sige, kumain na po kayo, madam.
Okay, teka muna. O, sino daw nagpapakilig sa'yo ngayon?
Siyempre mga lalaki.
Sino nga? Sino nga sa kanila? Marami yan.
Marami. Ayan, isa pa tong nakaano, naka, nanliligaw sa sa akin.
<laughs> Nakamaron.
Ay, lumiligaw talaga. Nako.
Bulgar ah, bulgar.
Okay.
Binulgar mo na agad ah.
Huwag mo silang gagastusan.
Kaya nga ayaw ko muna, marami nanliligaw ngayon, ayaw ko muna mag-boyfriend kasi nga, baka mamaya pag nag-boyfriend ako ng dalawang lalaki, bukas wala na akong puhunan.
Bothered.
Kaya gusto ko magpayaman muna, mag-ipon muna at bago mag-boyfriend kasi feeling ko, pag marami ka ng pera, mas maraming boyfriend.
Correct, correct, correct.
Kaya ngayon wala muna akong boyfriend. Ano lang muna, tikim-tikim lang muna.
Oo. Doon sa ating kay Saya-Saya, bilhin natin yung pares niya. Diba? Tapos mamimigay tayo ng, magpapakain tayo sa mga bata ng pares. Pero bibilin natin.
one hundred fifty.
Kikita ka. Diba?
Sige ho.
Oo, sumama ka sa pondo, diba?
Sige, go.
Mm-hmm, go tayo dyan. O so, Diwata, ngayon nasikat ka na. Ano ba yung usap-usapan na lumaki na daw ang ulo mo at mayabang ka na ngayon?
Okay. Hindi ka na daw namamansin kapag walang dalang regalo.
Grabe. Walang, walang katotohanan, ma'am.
Grabe, no?
Walang katotohanan.
Ayun na nga. Wala naman akong dala. Pare, ang dala ko sa kanya pares. Pares ng tsinela.
Okay. Okay lang yan, ma'am.
Oh, wag, oy, walang judging ha. Don't judge me. Kasi kinakain ko.
Okay.
Mabilis lang kami.
Thank you, madam.
Abangan natin yung upload natin. Abangan natin yung upload natin. Palike dito at follow mo
Ma'am, ma'am, ma'am.
Maraming maraming salamat.
Okay.
Thank you, thank you.
May tsinelas din pala.
Anong channel na? Ayan, supportahan natin ang Education.
Education. Buksan na natin.
Okay, ready?
Shoutout sa
Okay. So, kung binigyan ako ni Diwata ng pares, ako naman magbibigay sa kanya na pares ng tsinelas! Palakpakan naman tayo dyan!
Overload.
Tama-tama, marumi na yung tsinelas ko.
Oo nga.
Oo nga, tama-tama marumi na siya.
Oo nga. O, ayan.
Kaya yan naman, mapapalitan na siya.
O, ayan. Bibigyan mo ako ng pares.
Palit tayo, swap tayo, swap tayo, pares sa katsinilas.
Okay, salamat. Ewan ko naman kung kaya sa'yo ito, bigyan niyo siya nga siya ng talagang size niya.
Salamat, madam. Kasi ito, feeling ko lang. Kasi babaihan yung pa ako eh.
Salamat, ah. Salamat.
Salamat, madam. Ingat ka.
Thank you very much.
Thank you so much sa time.
Salamat. Thank you. You wanna talk to me?
Yan, may para ba yan ni madam?
Ay, yung director naman namin. Alam ko sabi nila masarap, pero ano ba laman nun? Sanay ako sa beef. Pero nung kinain ko yung chicharon bulaklak na, na ano, malutong pa rin siya.
Chicharon bulaklak, ma'am.
Tsaka yung ano, yung kanyang, ano yun?
Yes, ma'am.
Yung lechon kawali, malutong habang kinakain. May kanin, pamatay. Huwag lang sobrang dalas, kundi dapat meron kang maintenance. Oo, salamat.